What's been on my mind? Sit in your line, bebe. I wanna make you bye.
Hey.
I now.
Sino ba, bay? Rudo. Rudo. Dito. Bebe. Maldas dyan, dito dyan.
Bebe. Buti na yan. Reels today. Come on. Sit in your line. Look at me. My turn. Okay, I'm here. A, I, O, E, E, A, A. A, I, O, E, E, A. What's been on my mind? I wanna be O, E, E, A, A. Tapos na. Let's just, ay, my line! My line. That is my line, Baba. Yeah. Where's my line? Dito po, dito mo.
Hoy!
And your turn to join me.
Hoy!
Yes, I'm going to pasok.
I wanna be. I will try yours.
So ito guys, in-order natin via online sa Shopee. Kinontak ko muna si <clears throat> Orion. So ito yung ano nila product. So this is Orion Max H4 LED headlight. So yan, buksan na natin. So kararating lang nito kanina. Ito na siya.
Kaya
Ha?
Orion ba?
Kunin na ngani, oh.
Kaya 5 milyon yan.
7 mil baga nga mahal na.
7 milyon yan.
<laughs> Ka-video pati ako. <laughs> Muda ako. 699. 7,057. Hindi, shipping fee. Ang ano na mga kasabatan. Ikaw yan. Yan. Tapos mga puti pa. Okay, makisabayan.
Ito man 1,000 plus.
Ah, si ano to? Depende kaya yan sa kung anong klase ang dapat. Kaya mahapot muna kamo. Ako, inapot ko muna ni online sa Facebook. Tapos sabi ko sa Shopee na lang ako ma-order. Orion PH para ma-refund mo.
Yun na ni. Di ko nga ni, ano, na-approve. Account ni Norilyn. Sa kuya kaya na na-approve. Dracula. Yan, ano na tayo guys, unboxing tayo. Naka-seal pa siya. Then ito na. Tingnan natin. So ito, naka-seal pa siya oh. Yan. Aha, buksan na natin yan. Ano natin yung kanyang seal. Right. Yun, hugot lang pala yun. Hugot lang siya. Then ito na, Orion Max HBN. So this is H4. Ayan na. Ito na siya. Ayun, ang ganda guys oh. Ayun, ang laki pala nito. Wala. Gayon na. So mayroon na siyang relay. Then ito yung cooling system niya. So hindi na siya magsusupply ng 5 volts para sa fan niya. Ito na yung cooling system niya. Silver na ano. Ito na yung nagpapalamig sa kanya. Then ito yung connector. Alright. So compare natin dito sa dati niya. Ito yung dati. Ito yung bago. Ang bigat oh. Ang ganda niya. Then ayan, the same naman sila. Pwede talaga siya. Yan, kabit na natin.
Ano pala niya? Orion.
<clears throat> Orion siya. Yan, ayusin muna natin yung ating camera. Yan. Aha. So sa pagkabit dito guys,
Mainit dito. Nakababa.
So ito, paano siya makakalaw?
Iba na siya. Yung ibang gumang kay ano.
Ngayon.
Ah? Ayo, off mo daw. Pinaandar ko yan. Kaso nalingawan ko na. <clears throat> Makalaog ka.
Ay, ganito ba nang
Mahal naman pinagtatla, 20 naman. Pero duwa na lang, ano iba? Last na.
Ubos mo na.
Sorry lang ba? Ilak, isip ko, ilak mo.
Eh, di mga mailalaog kung ano. Kung ano, masasakitan maglaog.
Hindi pa lang siya malalak.
Hindi siya malalak. Hindi mo siya mailalaog. Di malalaog tubig pag ano. Dapat makalaog muna ni digdi.
Hindi lang masasabi.
Iyo. So ayan, naikabit na natin. Pinasok muna natin itong kanyang relay, then itong kanyang plug, then ito yung kanyang cooling fan. So instead na gagamit sila ng 5 volts fan para mapalamig, kagaya nung old, ay ito wala to kasi ano to, halogen. So ito may cooling fan na siya. So kapag mga LED, ano kasi, LED, pag mga LED light, so kailangan niya ng cooling system. So yan. Pasok natin to dito. Hirap.
Malinaw man dati.
So yan guys, kailangan mo munang ipasok to. Medyo mahirap kasi alam nyo na, rubber to. Then medyo malaki yung ano. Kasi pinakang purpose niyan para at least hindi siya pasukin ng tubig. Ano? So for example, nalubog siya sa baha, hindi siya agad-agad papasukin ng tubig. So ito, gaganito muna natin siya. Baliktarin muna natin yan. Gaganyan muna. Then saka natin ipapasok dito. Ila-lock. So 1, 2. 1 and 2. 1 and 2.
Baliktad mo na ako.
Masakit niya.
Okay, okay.
Ito muna kaya yan. Ayan. Paano na to?
Hindi mo na itong init.
Ay, muna. Yun. Dai muna. So, si halipot ini duman. Harap yan. Yeah, tama. <clears throat> Matagas lang kaya ang rubber niya.
Di siya arog kani pantay.
Dai, arog talaga yung kaya. Yun yung design niya. Yan, pasok na natin. So, dalawang, ano, halos magkadikit. Then ito masyadong malayo. So, ito nasa ilalim, ito nasa ibabaw. Ganyan lang yan. Medyo mabigat yung Orion H4 headlight natin. Tagilid.
Pababa.
Sa baba.
Angat ka na sa imo. Kaarog ka na.
Taas.
Hindi mo sipato.
Parang sakit na kani. Ihi na yan, ila-lock. Agay. Hindi siya mala-lock.
I-adjust mo na naman.
Ah, araw ko.
Tapos saka mo siya i-lock. Dai na siya maladaman. Daw dai makadukot yung maray.
Para mala. Yo, tapos na. Hindi barabad na ako.
Ano, harabuan na.
Hindi ko lang na.
Yan. Saga naman. Parapaspasan naman kayo nito.
Ilaw yan, sir.
Pagkurusugan ng ilaw.
Pasirilawan.
Pasirilawan na.
Malang pala. Ito. Phone 2000, 118.
Masakit.
Ilaw na talaga yan.
Masakit.
Tingnan mo na to, na mayong ano, mayong rubber, ito mga rubber.
Paglaog kang rubber, kani masakit niya. Sakit na niya. Baakon ko ni. <laughs> Hindi ko baakon ko ni.
Paangat lang siya.
Dapat mailak mo na bago ni. Kaso masakit ang maglaog ka ni.
Yun na nga.
Rubber na ni. Tawag mo na kaya. Ang problema, ang paglaag.
Daw, daw sa gabi niya.
Ayan. Lock.
Ano, sobra? Ha? Diyan mo lang, ilag mo lang dyan, pati ako na lang mabuhos. Lag mo lang dyan sa balde. Tapos diyan mo na lang, bayaan mo na dyan pagka-lag sa balde.
Yun.
Yan, saka ka maisod-isod ka yan.
Hiro. Try mo na.
Tama, di mo na sasagad digdi, oh. Alangkaw na akong bagang.
Try mo na. Sila, sila na.
Bukod sa ro, mga kilo.
Yan. Okay. Oh, nangyari?
Lupi pa lang kayo.
Pero wala yan. High beam. Mas silaw talaga.
Puri maski ngani, lugi pa mo, nakakasilaw na. Di man tingnan, ano?
Silaw talaga yan.
May silaw talaga ang kasabat. Maski
Silaw. Timbang ano?
Ano yan? Yan talaga Orion. 2,000 tayo. Ito, di pare, di man to mga 3,000.
Bago na yan din.
Oo.
Kuya, baga, hurian mo saro, ang ilaw.
Yan, di pa yung nakakabakal. Parehas na kita. Kabal ka na?
Ay, naan pa na ni.
May ano ka, extra?
Inda.
May extra ka mo saro?
Ikaw mo na saro kung gano'n. Kaya na, si Urian mo, na mayo man sa ini man truck man, mayo man duwa.
Gaya lang.
Maya. Importante man.
Ilaw na lang, flashlight.
Tanggalon mo ang duwang yan, tada ko, masiputa, tarong ko. Ang saro. Arugan.
Masilaw mo, talaga mo, ali mo wala. Silaw ka ng kasabatan mo talaga.
Oh, alam ko kayong sasakyan. Yan guys, so na-install na natin, naikabit na natin, ayan na siya. So ito na yung output niya. Kita niyo yung liwanag na yan. Ay, oh, isa pa lang yan guys, oh. Isa pa lang yung na-pair. Ayan, liwanag talaga. Ito, oh, tingnan nyo. So yan. So ganyan siya kalakas. Ito yung ano pa, stock natin. Then pinalitan natin ng Orion Max. So that is H4. Ayan, ganyan siya kalakas. Talagang bulag talaga yung kasalubong mo nito. So, ayan. So, hanggang dyan lang tayo. Ay, ikabit natin yung isa pa. Ayan ay guys, yung dalawang ano natin. Ayan, oh, ang lakas oh. Talagang bulag talaga yung kasalubong mo nito. <laughs> Ayan oh. So, tingnan natin yung dalawa. Ayan oh. Kasi bulag na bulag ka talaga dyan. Nakita mo yan oh. Yan, so very good naman. So sana tumagal.